Akong gawa, yung iba po ay hindi napanood. Kaya uulitin po natin ang pork barbecue. Pero bago tayo mag-umpisa, kung kayo ay nasa Facebook, don't forget to follow, like, and share. At kung nasa YouTube naman po, wag lang kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa ating mga bagong video. Ngayon, narito po ang ating mga kakailanganing sangkap. Uh, one and a half kilo na pork kasim, one and a half cup brown sugar, one cup banana ketchup, one half, one half cup na soy sauce,
Ready na rin ang smart plug ko. It's safer with a smart plug. You can turn it on and off remotely or set the timer para siguradong hindi mo makalimutan.
one fourth cup na oyster sauce, ten pieces kalamansi, isang pusong bawang, one tablespoon na asin, two teaspoon pamintang pino, at itong ating
O, di ba?
Sa darating na November thirty, Bonifacio
paprika, one tablespoon, at ito po yung ating
Master mo talaga yung ano.
Master mo talaga
Ah.
opisyal na araw na
yung ano, ah.
oh.
nakalaan para sa ama ng Katipunan.
Okay?
At ang ilan sa kanyang mga gamit, pati na ng Katipunan, ipapa subasta.
Umpisahan na po natin ang pagtitimpla.
Huling selyo ng K K K. Pambihirang portrait o iginuhit na larawan ng Supremo at natatanging bust o yung nilimot na ulo hanggang dibdib ng ama ng Katipunan.
Ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano siya slicein. Para po hindi kayo mahirapan, pag bumili po kayo sa palengke o saan man kayo bibili, ipa-slice nyo na po ng ganito para kayo na po yung mag-i-slice kung gaano kalaki yung gusto nyo.
Sa nakatakdang paggunita sa ika one hundred sixty-one na birthday ni Gat Andres Bonifacio, ang mga gamit na may kinalaman sa
Masarap
Ayan, ganito lang
kanya ang
nito yung ano,
Masarap
po, oh.
pangunahing tampok sa
nito yung ano,
ulo ng baboy
Kailangan po ay
ulo ng baboy
barbecue. Ano?
ng Leyte Gallery sa Makati.
barbecue. Ano?
At bago ito buksan sa publiko sa pambihirang pagkakataon, ipinasilip sa akin ang ilan sa mga ito.
ganyan. Ayan. Ganyan lang po.
Ang isa sa mga itinuturing na rare finds o pambihira sa magaganap na subasta ang larawang ito ni Bonifacio kasama ang kanyang kapatid na si Procopio.
At mapipili po kayo sa bibilan nyo ng malambot na parte. Kamukha po nito. Talagang malambot yung binigay sa akin ng suki ko.
Ang tawag dito ay Killer Sinigang.
Kumukulo na siya guys. Ah, magandang araw nga pala sa inyo.
Kumukulo na siya guys. So, magandang araw nga pala sa inyo.
Shoutout nga pala dun sa mga nasa trabaho at yung mga pauwi.
Shoutout nga pala dun sa mga nasa
Sabi mga
Sana hindi kayo matraffic.
trabaho at sa mga pauwi.
kailanganin natin.
Sana hindi kayo matraffic.
Bumisita rin kayo sa panlasang pinoy dot com para makita ninyo yung kumpletong recipe. Kung ready na kayo at okay na rin lahat ng mga ingredients, tara na, sabayan nyo na ako magluto. Pag sinabing sinigang, karaniwan pinapakuluan lang natin lahat ng mga sangkap. Pero para sa version na to, kailangan nating magisa. Kaya nagpainit lang ako ng mantika sa isang cooking pot. At habang nangyayari yan, i-prepare muna natin yung sibuyas at yung kamatis. Itong sibuyas ay hinihiwa ko lang into wedges. Pwede tayong gumamit ng kahit anong kulay na sibuyas. At ganun din yung ginagawa ko sa kamatis. Una ko munang ginigisa yung sibuyas hanggang sa maghiwalay na yung mga layers nito. At ilalagay ko na yung kamatis. Ituloy lang natin ang paggisa ng isang minuto. Pagdating naman sa pork, ang gamit kong part ay yung tinatawag natin na pork belly o yung liempo. Hinihiwa ko lang ito into cubes. Ilalagay ko na rin itong liempo sa cooking pot. At itutuloy ko lang ang paggisa hanggang sa maging light brown na yung kulay ng outer part. Nakakapagbigay ng extra flavor ang paggisa dito sa liempo kasama ng sibuyas at ng kamatis. At yan yung difference nito dun sa karaniwang sinigang na pinakuluan lang. Maglalagay lang din ako ng konting patis. Konti lang muna. Mamaya na natin ito i-adjust towards the end of the cooking process. Sa tingin ko, okay na itong pork. Ilalagay ko na yung tubig. Tatakpan ko lang itong lutuan ha, para mabilis itong kumulo. At once na kumulo na yung tubig, ilagay na natin yung pampaasim. Siyempre, automatic na tayo dyan. Knorr sinigang mix kagad. At ang gamit ko ay yung may gabi. Dalawang twenty-two gram packs lang muna ang ilalagay ko. Mamaya na natin yan dadagdagan kung kailangan pa. Haluin ko lang to. Takpan na natin itong ating lutuan. At kailangan lang nating pakuluan itong pork ng thirty minutes muna. Basta kapag kumulo na, i-adjust muna natin yung heat between